Hello guys! Amazing morning! Happy New Year! Ayan, so today nandito na tayo sa bahay. So ngayon, kasama ko si Papa. Hi Pa! Hello! Ayan si Papa, kumakain ng tinapay. Ayan, so ngayon lang kami nagkita. Kahapon pa kami dito, pero ngayon lang kami nagkita. <laughs> Kasi may mga ginagawa siya dun sa kabila, sa mga alaga niyang mga hayop.
Kapag alagang baboy na lumpo.
Yan.
Ay, papaludo ako duman ng lumpo day man makarudong day kaputan ta. Di piiriwal sa nagatong kaibanan, tandara kula na.
Ah.
Dua.
So may inalagaan kasi si Papa na baboy bagong panganak, tapos may konting diferensya. <laughs> Kaya kailangan daw lagi nandun. So ayun, um, eto nanonood kami ng T V. Ayan. Ito, ito yung T V namin dito. <laughs> Ito na yung itsura niya. Ayan. So, meron na siyang konting defect. So, parang nagdo-double ano na siya eh. Oh. Ayan. <clears throat> So, nagulat ako. Medyo sira na, sira na yung T V. Dati bumabalik pa to, hindi na. Wala. Kailangan talaga siyang palitan. So, anyway, yan yung hilig niya manood ng volleyball. Ayan. Sino idol mo pa na player dyan?
Himlay, Himlay, Bali.
Si? Si Valdez. Yan.
Champion, Bali.
Champion. Nag-champion si Valdez. Anong team yun pa?
Yang Himlay.
Creamline. Si Valdez ang favorite niya dyan. Yan. So, tinan mo.
Bicolano kaya, Bicolano.
Nagdo-double-double na yung mga letra tsaka yung tao. Blurred na siya. Kaya, ano kaya magandang gawin natin ito? Mukhang nagpapapalit na ng bago. <laughs> Mahal ko yung T V, tinan mo.
Kawawa naman si Papa. Apat na yung tao lumalabas. Bili tayo pa.
Oh.
Marang dua-dua.
Tara, bili tayo. Punta tayo sa S M.
Punta tayo S M. Bukas na pata.
Bili tayo ng T V. Sama natin si Rene Boy. Boy, sama ka boy.
Gusto mo bagong T V, boy? Ha? Bagong T V? Ay,
Ay, malaki ang gusto niya.
<laughs> Ay, sarap man pala, Nay. Malaki gusto mo, boy? Ah.
Dawa mali sa nang T V basta ini.
<laughs>
Coba itu tibian pa mana?
Ah?
Nanti tibian pa man, tapi tahu pa.
Ayan oh.
Iya.
<laughs>
Pre, ito dalan mo, ito dahil kumanadalan. Maray ko di hanan, yun hanan ako bang mag-T V.
Mukhang kailangan natin na palitan yung T V dito. Matagal na rin kasi kailangan na nabili.
Buhay pa si mama niya.
Oo.
Galmi na.
Tagal na rin.
Alam pa no? Buhay pa si mama ko yan.
So yun, yun na lang siguro ang regalo natin kay Papa, bagong T V.
May pulang, may pulang ampaw na si Papa eh.
Ayan o.
<laughs>
So, game!
Tara!
<laughs> Ay! So, kailangan natin palitan to para kasi yun na lang ang libangan ni Papa dito after doon sa mga alaga niya.
Punta na si ate. Te,
Pupunta dito, manonood ng basketball, tsaka volleyball.
gusto mo ng bagong T V?
So, yun yung libangan niya.
<laughs> Ay, saro.
So, ah, ito na lang.
Ah? Bagong T V daw.
Bagong T V. <laughs> Yun, let's do this! Yon! So guys, nakabihis na tayo. Tapos na tayo mag-lunch. And ngayon, uh, pupunta tayo ng Naga para bumili ng T V para meron tayong regalo kay Papa. Kasi yun nga, kanina nakita natin yung T V niya, uh, hindi na maganda. Nagbe-blur tsaka nagdodoble-doble na yung tao. So tara, samahan nyo kami. Biglaan, punta ng Naga. So kahapon kasi, namili na kami, nag-grocery na kami lahat-lahat. Kasi para sabi ko sa thirty-one, hindi na tayo aalis. Pero yun nga, kanina habang nanonood si Papa, nakita ko yung T V na may defect na. Kaya, ayan, regaluhan natin si Papa ng T V. Let's go! So, ayan. So, ang gagamitin ko ngayon, ito, van. Kasi yung Montero, uh, gamit ni Kuya. Ayan. So, yun yung gagamitin natin. Kaya yung Montero kasi may pinuntahan siya na uh, binyagan. So, iniram niya yung Montero. Kaya, di ko in-expect na alis tayo. So, ito muna yung gagamitin natin. Yung van. So, anyway, yung van na to, ito naman yung regalo ko kay Mama. Ayan. Last December uh, fifteen. Ayan. December twenty fifteen. So, ito yung regalo ko kay Mama, yung van na yan. Uh, binili natin para sa kanya. So, ito yung ginagamit dito sa Bicol. Pag may mga lakad, pag may mga pupuntahan si Papa. Ayan. So, Yan muna yung gagamitin natin. Tara!
Ay ka. Parang di mo, di ka marunong ah.
<laughs> Naninibago eh.
Aray ko.
Bago sa manual eh.
Wait lang.
So medyo nanibago ako sa manual. <laughs> Manual kasi to. Ah, manual, magda-drive tayo. Oh.
May bago tayong driver.
Seat belt.
Baka nakalimutan na.
Yes.
Na, tara. Ikaw no.
So dito na tayo guys sa S M Naga. Hanap lang tayo ng parking. Doon ata sa harap may bakante. S M Naga. Yun, may bakante doon isa. Ah, may malapit-lapit tayo doon sa pintuan. Diba? Galing oh. Yun oh, maraming bakante dito. Yan oh, bakante. So ganito pala dito. Maganda pala pag ganito na kasi. Ayan. Dito tayo. Yun.
Ayun na, meron doon katabi ng van.
Suotin natin ang ating sombrero.
Sombrero.
Ayan. Okay. Ah, ito na kami sa S M. Ayan. Sa ano tayo? S M Appliance. Yun, dito na. S M Appliance.
Ay, binibili.
Hello, Happy New Year. Oh, ito na yung mga T V. Tayo. So dito na tayo. Pili muna tayo ng mga T V kung ano yung magugustuhan natin dito para kay Papa. So ipapatry natin tong ano, Samsung. So ito yung, ito na yon. Ito yung napipili namin, Samsung.
Para kay Papa kasi to eh. So try muna natin manood ng sample, uh, ano ba yan, movie? Uh, music video. Ah, uh, si Darren Ong. Yung sounds nga kuya.
Sa speaker yan, kuya.
Sa T V, ma'am.
Sa T V.
T V.
Ganda na. Ganda ng kumakanta.
Ayla Santos.
L G.
twenty-two?
Ha?
Tingnan nga natin yung ano kuya. Ayan yung ano, alam mo naman na to eh.
Kaya nga, yan na yun.
Oo. Tingnan natin yung ano, doon.
Yung L G natin sa taas, sixty-five yun.
fifty-five.
fifty-five, hindi?
fifty-five yun. fifty-five yun.
fifty-five ba yun?
Oo. Di naman namin kailangan kuya si Alexa eh. Ang kailangan ko si Jen eh.
Ah!
<laughs>
Ba, ano bang ano lang na lang ang tatanggalin patang Quiapo lang yan.
So, tingin daw tayo dun sa kabila sa uh, Samsung.
Teka, tignan lang natin para may option tayo. Kasi bibili na lang din naman tayo.
Sige. Samsung.
Pares po yan.
Ito ba yun?
Ito lang ah.
Ah.
Ito yung Samsung.
Plus five percent pa yan, ma'am.
So, tapos, twenty-two less five percent.
Nasa twenty-one eight forty na lang yan.
Oh. So, ano yung advantage nito?
Ito na lang, Samsung na lang.
Pwede rin.
Kasi lagi na nag-L G eh.
YouTube nyo na lang panoorin, ma'am.
Mm. Sige kuya, okay na yan.
Okay na po yan.
Oo.
So, yung payment po niyan, ano po ba yan, sir?
I-demo na natin yung ano.
Ah, cash po ba?
Um, yung payment natin, ano, cash Sodexo.
Cash.
Gift check.
Ah, sige, sige, sige po. Kunin ko muna po yung bago.
Good as cash naman yun, di ba?
Pero dala niyo po yung smart card niyo po. Sige po, kunin lang namin yung bago. Sige.
Prestige, kuya.
Okay po.
Go.
So, yun. Um, ito na yung napili natin para kay Papa. I hope na magustuhan niya to. Kasi nga, yung T V na ginagamit niya, actually yung T V na ginagamit niya doon, T V namin yun sa taas. Kaya lang, nung nasira din yung T V doon sa baba, yun ang muna pinalit namin. Tapos ngayon, sira na ulit siya, nag, nagbo-blur, tapos nagdadalawa-dalawa na yung tao. Okay, kaya ito, nag-decide kami na Bilhan siya ng bago kasi si Papa wala namang ibang libangan, wala namang ibang ginagawa bukod sa nag-aalaga ng mga paborito niyang hayop. So, <laughs> pagkatapos magpakain, maglinis lahat, nanonood siya ng T V, nanonood siya ng volleyball, mahilig siya sa sports. Yung sports lang ang walang hilig sa kanya. <laughs> So, ito na ang kukunin natin. Samsung na, ano ba to? New model. Yan. Hindi ko alam kung ano yung kwanto.
Crystal U H D.
Uh, hindi tayo masyado pamilyar, pero ito na yung napisil natin. So, magkano to? twenty, dating twenty-five, discount twenty-two thousand nine hundred ninety. So, yun na yun. So, I hope na matuwa at maging masaya si Papa pag nakita niya tong bagong T V niya. Okay? Thank you!
Yeah!
Siyempre, yung gagamitin natin na pambayad dito is yung Sodexo gift check natin galing sa Easy. So, ito, pakita natin. Yan. So, ito yung pambabayad natin. Sodexo. Yan, o. Yay! So, thank you so much, uh, Easy, sa Sodexo gift check natin. So, ito na. Napakasarap kasi uh, mapapasaya natin yung papa ko and dahil sa Sodexo. So, thank you so much sa regalo. No, dahil bukod sa kumikita ka na, may pang-shopping ka pa para sa mahal mo sa buhay. So, yun lang. Thank you so much. So, ito na yung unit natin. Ito yung box. Tatry natin yan mamaya. Yun.
So yan po, um, set up lang po natin ng T V. Yung country origin na ginagamit ni Samsung para sa, uh, sa sound ng channel, so U S A lang po yan. Basta arrow control lang po yung gagamitin ko po.
Sige.
Then next.
Yun, no? Andito na kaagad, oh.
Pogi, oh.
<laughs> Diba?
So, andyan na po yung Samsung account nyo po. So ginamit lang natin yung cellphone nyo para mas mabilis ma-access po yung account nyo dyan gamit ang phone.
Yes. Yun, ang linaw, oh.
Depende naman.
Lilinaw pa yan, kuya, pag tinanggal yung screen, ano, protector.
Ah, mababawasan pa yung pag-close niyo.
Oh, ito na guys. Ready na. Na-set up na yung T V natin. Oh, excited na ako makita ni Papa to. <laughs> Yay! May T V na ulit si Papa. Go! Let's go! Okay na guys. Pa-demo na natin yung unit T V. So, gagawin natin ngayon, uh, magbabayad na tayo sa counter. Let's go to counter. Bayaran na natin yan. Counter, counter na.
So ayan na guys, Sodexo yung pinambayad natin. Yan. Okay na guys, yung payment natin, all goods na. Antayin na lang natin na i-process. Pumunta tayo dito. <laughs> Yan, nakakatuwa naman. Kasi meron na tayong bagong T V para kay Papa.
Papa.
So ano yung masasabi mo?
Ah, masaya ako para kay Papa. Pa, masaya kami para sa'yo. At least, hindi na isa si Coco Martin. Ay, hindi na dalawa. Hindi na, ano, masakit sa
Hindi kasi pag nanonood siya ng volleyball, dalawa na yung bolang lumilipad.
bola. <laughs> Yung ini-spikean, dalawa na eh.
<laughs> So ayun, um, mamaya okay na to. Diretso na tayo. After nito, balik na ulit tayo dun sa bahay. Kasi yun lang naman ang pinunta natin dito, yung T V ni Papa. This is it. Ayan, uh, i-claim na natin yung T V.
Happy New Year!
Let's go! Claim na tayo ng T V. Claiming area. Claiming area. Ayan.
Saan ba kasi harani?
Thank you, thank you. Thank you. Happy New Year. Oh, tara, andito na tayo sa bahay. Ito na, ibaba natin yung T V. Yan. Dali, dali. Yan. So, ginabi na tayo.
Iyon, nakulaon.
Kasi hapon na tayo bumaba. Ayan. So, boy, doon ang hawak sa dulo. Dito sa ganito, may ganito rin yan doon.
Pero pwede na rin yung mag-YouTube ay.
Ayan.
Meron na nga sa YouTube eh.
Ah, laki. Uy! Ito na ang T V ni Papa. Yee. Ito yung papalit natin dito. Kasi kita mo naman. <laughs> Ang nangyari dito, Lance?
Hindi ko alam po.
Ah, labo na, no?
Hindi ko alam po.
So, ito na yung papalit. Kaso baka hindi kasya kasi malaki to. Oh. Hindi kasya dito. Sige daw.
Naku, hindi kasya.
Today, I invite you to bow your head and first say to the Lord, thank you.
<laughs> So ito, unbox natin para makita nyo.
The head, the heart.
Yay!
Between the head and the heart is just like
May bago na T V sila.
six, seven, eight inches. That's the distance. And many people never travel from their head to their heart, their whole lifetime. They're all just here.
Unboxing.
Where is your heart?
Yay!
Yay!
If you're always here, you miss a lot of things too. Sure, with your head, you can control everything, everyone, planchado.
Yay! Stop muna natin tong T V.
And what happens? Your hands are full, but your heart is
Si maingay.
Kulay red.
empty.
Yan. Ah, ang dilim.
Kabang na lang yan.
Yan na yan.
Ayun po.
Walang lalakas yan.
Minsan po, nag ano yan, nag... Kabanga na lang dyan nag-iilaw.
Yun, no. Input. Yan, ito yung stand niya. Yan. Ito yung sa pang stand.
Ah.
Yan. Pa, halika dito pa. Kasi ito na yung T V mo. Oy, laki naman yan, oh.
<laughs>
Yun.
Kinikilig na si Lolo.
Wow. Ah, nakulaon na rin.
Kinikilig na daw si Lola. Ano sabi mo, boy?
Oh.
Ha? Ano sabi mo?
Ilagay pa dyan pa.
Kinikilig si Lolo.
Kinikilig daw si Lolo. <laughs>
Uy.
Tayo boy.
Doon ka.
Laki.
Ayan na, pwede na.
Lang. Wala tayong lalagyan.
Hoy, sabi pwede daw i-ano.
Hindi, doon muna natin isandal sa gilid.
Sige.
Dito daw sa Yan, dito muna natin. Sandal muna natin dito.
Ang T V ko yan, may piso na baga.
Pwede daw dito, oh, oh, i-ano, diba?
Yan. Di ba matumba eh?
Hindi nga daw, sabi niya ipapatong lang.
Ha?
Hindi naman daw matibay daw to eh.
Di kasi, ayun o, tatanggalin muna natin yun. Ito ko na lang muna para safe. Gilid muna natin to. Okay. Tapos ito, tanggal natin yung T V ni Papa.
Yan, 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 mga volleyball, yan.
Ayan o.
Ipa.
Diba? Linaw, ganda. Oh.
Hmm.
So ito, turuan natin si Papa kung paano gumamit ng remote. <laughs> Ito na yung luma. Yan. So tinuturuan natin para matuto gumamit ng remote.
Sige pa.
Ayan o.
Yung bawa.
Ganda naman ang T V ni Papa oh. Yun. Boxing.
Ano tingin?
Ayan oh.
Yan din.
Tina, dito ka Ito.
Mapalakas.
Oh, dito, pahina. Dito, hina.
Kaya na.
Negative. Ito naman, positive. Dito ka na sa kabila. Plus.
Oh, maluya na baga.
Palakas.
Malakas. Ay, maluya.
Pagpapalakasan.
Aba, papatayin na nila.
Da, da, hindi mo pwede patayin yan patay. Sa signal yan duman, oh, sa ano. Pagpapatayin pa dito sa T V.
Ito pa yung off.
Ito, oh, pula.
Ito, to. Yan.
Off man dyan.
Yan, off.
Iyo po.
Ito yung off sa T V.
Oh.
Ito yung off sa cable.
Mm.
Pero parang feeling ko sabay na siya eh. Kasi nag-adjust na siya dun.
Oh, nagsasabay na siya. Hindi na, pwede na dito, hindi na pa, dito na lang pa. Sa T V.
Sige daw.
Ah.
Ikaw daw pa.
Ay, ikaw daw pa ano, testing.
Testing. Yan. On mo na. Ito. I-on.
Pindot mo.
Sige daw. Uy, galing ah. Yon, tapos pindot sa gitna.
Tapos, pindot mo itong ano, gitna pa.
Sige.
Yan.
Yun, galing oh. Tiwing oh, galing oh. <laughs>
Habo na tuwing ay. Ay, yun na yun pa.
Uy, may N B A ah. <laughs> Yan oh. Oh, lupit oh.
Uy, si Stephen yan pa. Oh, sasaglit lang pa.
Galing ah. Yung basketball ah, ganda.
Ay.
Tayo dito ah.
Partner, oh.
<laughs> Galing ah.
Screen.
Oh. Yun, okay na. Na-set up na natin yung T V. Okay na, natuto na si Papa. Ilan na. Ayun oh, paborito niya, volleyball. Yan. Galing. Linaw na oh. <laughs> Yan. So, paano masasabi mo?
Sabi, salamat.
<laughs>
<laughs>
Kasi di na malabo yung T V mo. Tsaka malaki na, ano? <laughs>
Dapat salit na basta malinis.
Oo. Kahit daw maliit, basta malinis. <laughs> Malinaw. <laughs> Oh, pero binili na natin yung malaki para kahit malayo. Medyo malayo kasi dito. Oh. So, kahit medyo malayo, pwede. Ayan, oh.
Sa volleyball.
Ayan. Guys, uh, thank you for watching sa vlog ko. I hope na na-inspire kayo. So, ganito kaganda pagka alam mong kaya mong mag-provide para sa family mo. And yun naman yung reason kung bakit tayo nagsisipag, bakit tayo nag, you know, ginagawa natin yung best natin para sa pamilya at sa mahal natin sa buhay. So again, thank you so much, Easy. Thank you so much, AIM Global. Diba? Kasi yung ginamit natin na pambili dito is Sodexo. Okay? So thank you so much. God bless.